Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin niya at ikaw lamang palagi ang first priority niya? At kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya, ay ikaw lang palagi ang uunahin niya. At kung gusto mo na maging ganun ang partner mo o ang mahal mo na malayo o malapit man sa'yo, ay gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo. Dapat palaging buo ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang ay tawagin mo lamang ang pangalan niya ng twenty-one times, pangalan at apelyido niya. Tawagin mo lamang dyan sa isipan mo o sambitin mo ito sa isipan mo ng twenty-one times. Maglaan ka muna ng kahit ilang minuto at gawin mo itong ritual. Ipikit mo lamang ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka at tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya. At paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin niya sa lahat ng oras, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At ikaw lamang palagi ang first priority niya. At pwede mong gawin itong ritual kahit ilang beses sa isang araw, basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng twenty-one times. At gawin mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.